Hello guys, i-check natin tong dinala ng uh, nagpanday sa likod ng bahay namin. Kasi may ginawang arbor ba yung tawag? Anyway, ito yung binili niya, oh. Yan. Tapos, ano ba to? Hmm, octopus. Baby octopus. Tapos, ito naman, shrimp. Parang, wow, oh my gosh. Ang laki ng <laughs> alimango binili niya. Yan, oh. Buhay pa. Fresh. Alimango. Grabe naman to. Bumili siya. Ang dami. Tapos may gata. Ewan ko anong luto <laughs> gusto niya nito. Oh my gosh. Lobster. Buhay pa, oh. Ang lobster. Naku, ang laki naman nito, guys. Tapos, ano ba itong mga binili niyang vegetable? Tapos, meron pang red snapper. Ang dami namang binili niya. Baby okra. Tapos, ano naman to? Mexican squash. Hmm, hindi pa ako nakatry niyan. Galing kasi to siya sa Honduras. So, ewan ko anong klaseng luto niya gusto nito. Well, magpatulong tayo sa kanya kasi di ko alam tong mga dinala niya. Yung ibang dinala, fennel seed, ano to? Gata. Ito alam natin yan. Ewan ko kung magluluto ng gulay, lagyan ba ng ano? Balanghoy. Hmm. Tapos may bawang. Okay. Mahilig to siya sa seafoods. Ayan guys, ang laki na, no? Bilib naman ako nitong tagapanday dito sa likod ng bahay namin at bumili pa ng uulamin. So yan, lutuin natin yan guys. Ang laki oh, parang kasing laki ng kamay ko. Yan. Alright, let's clean it. Hello guys, pakita ko lang tong mga dinala ng panday namin dito oh. Ayan, bumili siya ng ito, octopus. Tapos, yan, ang lalaki ng shrimp oh. Tapos, red snapper. Yan, bumili rin siya ng gata. Tapos, itong fennel seed. Ewan ko, hindi ko pa na-try yan. Okra, ang daming okra. Tapos, ito oh. Ang bango siya. Tapos, itong Mexican na squash.
Onion, lemon, garlic, tapos itong gabi. Tapos may balanghoy din, oh. Ito, ewan ko ano to siya. Tapos, bumili rin siya ng lobster. Saka, super laki na crab. O, diba guys? Ngayon lang kayo makakita ng panday na siya pang bumili ng uulamin namin. <laughs> Di ba nakakatuwa? Ang bait naman to. Yan. Kaso lang problema, paano ko to lutuin? Alam ko gata. Gatain. Pero mabuti, sabi naman niya to, ah, tulungan niya ako magluto kasi di ko alam tong ibang mga vegetable na to. Ito, di ko rin to alam. Oh. Okay. Linisan muna natin itong mga gulay. Thank you sa panday namin. Ang mahal kaya nito, lobster. Yan ang laki ng lobster. Buhay pa talaga. Okay, at saka octopus. Ang sarap nito. Ito pala guys, culantro daw ang tawag pala nito. Mabango talaga siya. Para siyang cilantro, pero tawag culantro. So, ang request ng panday, lulutuin ko daw itong dinala niya, ginataan ang gusto niya, ginataan. Pero itong ibang vegetable, di ko alam. Anyway, magluto tayo, ginataan na seafoods. Ito na guys, oh, naluto na yung ating lobster. Mixed seafoods to siya, ginataan. Ayan, yung panday ang bumili niyan, ako lang nagluto. So we'll see kung magustuhan ba niya ito. At kung magustuhan ba to ng asawa ko din. Kasi seafoods to lahat eh. Dalawang pagkaluto ko kasi hindi magkasya dito sa kawali namin. Then, ito naman yung crab. Ayan guys, oh, super laki talaga ng crab. Parang isang kaldero. Anyway, ginataan rin ko siya. Mixed seafoods. Dinalawa ko kasi hindi nagkasya sa ano, kawali namin. Tapos, ah, nag, nag sinigang na rin ako ng isda. Yan oh, yung ulo ng red snapper, tapos yung mixed seafoods din to siya. Nilagay ko na rin yung mga vegetable na ano, dala niya. Ewan ko anong lasa nito. Pero anyway, puro seafoods kami ngayon. Seafoods for today. Let's eat!